Umaga, magandang hapon, mga bata. Hindi ko pa narinig. Magandang hapon, mga bata. Okay, ngayong hapon ay may bago tayong pagtalakay. Pero bago tayo dumako sa ating formal na talakayan, ay meron akong dito pinaskil na larawan na kung saan ay may kaugnayan sa ating aralin ngayong hapon. Kung inyong nakikita ay meron dito itong isang babae na kung saan ay naghalo-halo ang kanyang schedule. Ang pangalan pala ng babae ito ay si Maria. Pero teka lang, malulula si Maria kung paano ang kanyang pagsusunod ng pangyayari sa kanyang bawat kanyang pangyayari sa bawat umaga. Maaari ba natin tulungan si Maria para maayos ang kanyang schedule?
Sir, ikaw na lang.
Pero bago yan, meron ako ditong cue card na ibigay sa inyo para mas maunawaan ninyo ang ibig sabihin ng larawang ito. Halimbawa, kumain ng agahan si Maria.
Kumain ka na ba?
Si Maria ay kumakain ng kanyang agahan. Tapos, ilagay niyo dito sa kabila, ilagay niyo ang pagkakasunod ng mga pangyayari. Paggising niya papunta sa paaralan. Okay? Naunawaan ba? Okay? Kung ganon ay nangangailangan ako ng limang mag-aaral para matulungan si Maria sa kanyang schedule. Sino ang may gustong tulungan si Maria para... Yes, yes, Binibini. Diyan ka muna. Kumuha ka muna ng pipiliin tapos eh, sabay-sabay mong paskil kung saan siya nakahanay. Sino sunod? Yes.
Yes. Yes, sino yes?
Sino pa? Yes, Hubert. Benedict? Maaari kayo mag-usap para mas maunawaan ninyo kung paano magkakasunod ang mga pangyayari sa buhay ni Maria. Ang sunod naman ay si, yes.
Maaari kayong mag-usap para mas maayos, mas maunawaan ninyo ang pagkasunod ng schedule ni Maria. Ngayon, maayos na ba ang schedule ni Maria? Palakpakan natin ang mga nagrepresenta sa araw na ito.
Magandang hapon sa lahat. Magandang hapon. Kung mapapansin ninyo, ako ay parang matamlay sapagkat as of now, hindi po maganda ang aking pakiramdam. Hindi po sa ako'y kinakabahan dahil po ay malayo sa init kanina. Ngunit ipagpatuloy ko po pa rin ang ating pagtatalakay. Alam niyo na ba kung ano ang ating tatalakayin ngayong hapon? Ang tatalakayin natin ngayong araw ay ang banghay. Kapag narinig niyo ang salitang banghay, ano ang pumapasok sa inyong isip? Yes, Raisa?
Pagkakasunod-sunod po, sir, na pangyayari.
Well, let's see mamaya kung ano nga ba ang banghay. Well, may iba pa ba kayong ideya, Robert? Ang banghay.
Tumutukoy sa kung paano naganap pagkakasunod ng isang kilos. Kung paano naganap ang isang kilos.
Salamat.
Ang banghay ay ito ay tumutukoy sa pagkasunod ng mga pangyayari sa kwento. At tama ang sagot ni Raisa at saka ni Jobert. Ang banghay ay isang balangkas o struktura ng kwento, tula o kahit anong naratibong babasahin. Ang banghay ay binubuo ng iba't ibang bahagi. Una ang panimula, pakibasa, Benedict.
Panimula, kung saan at paano nagsisimula ang kwento.
Sa panimula, dito natin ipinapakilala ang tauhan, katagpuan o ang sitwasyon sa isang kwento. Ang susunod naman ay ang saglit na kasigla, pakibasa, Jake.
Ito ay ang panandaliang pagtatagpo ng mga tauhan sa kwento.
Sa bahaging ito, dito na nagsisimula haharapin ng tauhan ang balakid o problema na kanyang haharapin. Ang pangatlo ay ang kasukdulan. Pakibasa, Eunice.
Kasukdulan. Ito ang pinakamataas at kapanapanabik na pangyayari sa isang kwento. Dito nangyayari ang problema sa kwento.
Sa kasukdulan, ito ang pinakamataas na tensyon o kung sa Ingles ay exciting part. At ang pang-apat naman ang kakalasan. Kakalasan. Sorry. Pakibasa, Vince.
Kakalasan. Ito ay tumutukoy sa parte kung saan unti-unti nang naaayos ang problema. Dito nalalaman kung magtatagumpay ba ang pangunahing tauhan o hindi.
Sa kakalasan, kanina nga sa kasukdulan ang pinakamataas na tensyon. Sa kakalasan naman ay unti na itong bumababa. At dito na nagkakaroon ng solusyon ang balakid na kinaharap kanina ng ating tauhan. At ang panghuli ay ang wakas. Ito ang konklusyon o dito natin makikita ang naging bunga ng desisyon ng ating bida sa kwento. Dito rin makikita natin ay mapupulot natin ang aral o mensahe na nais ibigay ng kwento. Dahil natapos natin talakayan, ano nga ulit ang ating tinalakay ngayong hapon?
Banghay!
Dave? Ano ang Dave? Ano nga ulit ang banghay?
Ang banghay ay ang pagkakasunod-sunod ng mga pangyayari
Tama. Tama, dahil dito, dahil namaster niyo na kung ano ang bangkay at ang bahagi nito, ay may handa ako sa inyo kaunting aktibidad. Papangkatin ko kayo sa lima, ito ang unang pangkat, ang pangalawa, ang pangatlo, pang-apat, at ang panglima. Ang isa sa inyong pangkat ay pumunta dito sa harapan para kumuha ng cue card. Teka, ang cue card ay binubuo ng mga pangyayari sa pinakasikat na alamat, ang Alamat ng Pinya. Maaari na kayong pumunta dito. May one po kayo. First group, second group. Iba sa mga sa group naman. Ay, sorry. Pagkatapos na pala nakuha ang ano, nakuha yung cue card, ay babasahin niyo ito at saka pagplanuhan kung ito ba ay panimula, saglit na kasiglahan, kasukdulan, kakalasan, o Makinig muna kayo at ito ang magsisilbing panimula, ang saglit na kasiglahan, kasukdulan, ang kakalasan at ang wakas. Meron naman kayong isang minuto para pagplanuhan at ipaskil sa harap.
Ngayon naman, mga bata, titignan natin kung tama ba ang inyong mga sagot. Magaling! Tama ang lahat ng inyong mga sinagot. Mahusay na kayong tumukoy ng mga bangkay sa kwento. Ngayon na mas malinaw na ang bangkay kung paano suriin ito sa kwento, ngayon ay may takdang aralin akong ibibigay kung saan kung pipili kayo ng mga kwentong inyong susuriin gamit ang mga bangkay na ito at may mga prosesong tanong na inyong sasagutan. Ang ipasa niyo ito ng mas malinaw at malinis. Handa na ba ang lahat?
Yes!